Pumunta dito. Ito medyo bago ito. Sana lang. Kung hindi man nila nadali, tayo makayari. Siya, oh. Yan, camouflage, oh. Yan. Nakatakip. Grabe ang size ng isang to mga kabraso, oh. Na-stuck din sa ilalim. Butas to mga kabraso. Butas na ito. Yan, oh, may mga bakas. Tsaka malabo yung ano, tubig. Yan yung hinukay niyang putik. Ay, napakalaki mga kabraso. Lumalabas na nga ata. Ayan na, alimango. Malaki. Lumabas nga mga kabraso. Ang laki. Ayos. Ayan mga kabraso. Nandito tayo sa hunting area, lumilindol. Kung mapapansin niyo yung tubig, oh, gumagalaw. Malalaki yung bakas dito mga kabraso. Hindi gaano kabago. Pero mga kabraso dito ay may naghunting. Tingin ko ay kahapon lang. Talagang sinuyod niya yung ano area. Nakabuta rin mga <laughs> kabraso. Kahapon nandun tayo sa ano pagtitinda. Yan yung mga apak niya. Yan. Palibot-libot din yung ano niya. Talagang ano rin maghanap. Baka si ano to. Hindi sila magkakasama sila. Patpat. Ito. Kaya yung kaidaran ko. Nadali siguro ito. Ang, kanina pa, simula doon pagtawid natin, nakita ko na yung mga lumang bakas. Yung mga bakas nila, mga tao. Ito. Kahapon lang yan. Pati doon sa gilid, ano yung apak nila. Yung pinag-aano ko lang mga kabraso, may napansin akong medyo bago-bago pa na bakas nito. Kung hindi man nila madali, ayun, hanapin lang po natin. Pumunta dito. Ito medyo bago ito. Sana lang. Kung hindi man nila nadali, tayo makayari. Ayan, oh, ang lalaki ng bakas. Paiikot-ikot na lang.
Parang may nakaanong putik dun mga kabraso sa ilalim oh. Baka ito na. Kasi ayun, umikot lang yung mga ano ng bakas, umiikot-ikot dito. Ay ayun nga pala doon oh. Silipin muna natin ito. Pero yun parang alimango na yun mga kabraso. Pumunta dito sa taas. Yan pala yung ano niya talagang lungga oh. Ayan oh. Yan, yan yung putik na hinukay niya. Kaya pala papunta dito yung bakas niya, gaganon. Tapos dito. <laughs> Diyan yung anuhan niya talaga. Ito mga kabraso dito oh. Sa ilalim. Ito na nga yun mga kabraso. Ay, thank you Lord. Eh, ito yung para sa atin kay talagang sinid inano nila yung area. Hindi nila nadali. Yan siya oh. Yan, camouflage oh. Yan. Nakatakip. Yan oh. Aray ka. Ay, thank you, thank you Lord. Tulog. Pero gumalaw yung mata. Yan siya. Yan yung mga kabraso. Yan. Pagbuksan natin. Napakalaki ng sipit oh. Ay, ayun. Napakasison na alimango. Napakalaki. Sana lang umabot ng isang kilo. <laughs> Ang ganda ng pagkatakip, no? Oo. Oh. Ayos. Buhay naman, oh. Yan. Hmm. Labas, labas, labas. Oh, sobrang laki ng sipit na isa, oh. Ayaw lumabas. Dahan-dahan lang. Ito natin paanuhin para lumabas siya. Ayaw niya yung may nakaano doon harang na <laughs> sagabal. Okay. Ang laki. Talagang napakakisig. Ayan, sinipit niya yung ano natin. Sobrang laki ng sipit, oh. La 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 la. Ito yung mga apak ng naghahanap mga kabraso. Talagang inikot-ikot nila kasi yung bakas din ay ayan oh, paikot-ikot lang sa areang to. Tsaka <laughs> malalaki.
Yan yung mga bakas ng alimango na sinundan nila. Yung nakuha natin. Ayan. Doon, pag ganun-ganun lang sila naghanap din dito. Halos lahat pinasok. Yung kabilangan ng puno na nakuhaan natin, <laughs> dyan sila dumaan. Kaya lang sa bandang taas, hindi nila sinadsad. Ang size ng isang to mga kabraso. Oh. Na-stuck din sa ilalim, hala. Parang may mga bakas dito. Medyo burado lang mga kabraso. Hindi pa klaro. Ayan, napapahalo sa bakas ng ibon. Sana lang madali natin to. Parang butas to mga kabraso. Butas na ito. Yan oh, may mga bakas. Tsaka malabo yung ano, tubig. Yan yung hinukay niyang putik. Meron lang nakakaano ditong ito. Sigurado ito ma kung malaki. Ay, ayun. Tinamaan. Ayun. Ay, ayos mga kabraso. Ay, lumalim. Nasa bukana lang pala. Nawala. Huhukayan pa. Kala ko abot na natin talaga. Nasa bukana mga kabraso. Lumipat. Ayusin ko muna to.
May katigasan lang mga kabraso dahil sa mga ano na ang sasa. Mga ugat-ugat ng sasa. Daming lamok. Uy, tinatamaan na. Paluwagan lang natin. Nagpailalim yung ano niya.
Ay, napakalaki mga kabraso. Malaki din. Napaka-season. Sana lang huwag mabansag ang polyo ito. Ay, thank you Lord. Uh, purple. Ah, ah, wala nang kasama. Balik lang natin to ba. Ay, nakadalawa na tayo mga kabraso. Season din. Hindi sila nagkakalayo sa isa. Mas malaki lang yung konti. Tingnan natin. At saka malalaki talaga yung sipit nun. Ito yung kabila. Pero hindi naman gaano halata. Medyo maliit yung kabila. Ay, sana lang makadagdag pa. Tali na natin. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Parang hindi kalakihan. At dito may butas. Yan o. Hindi kalakihan yung mga bakas niya. Dito yung butas. Dito eh, dinisting natin dito. Ala, parang malalim. Ayan, dun oh, may umaano yung dun siguro yung direksyon oh. Ayun. Punta nga doon. Sa gitnang sapa siya. Hukayan ko lang mga kabraso dito. Sana lang okay na. Ayun mga kabraso, naabot na natin. Malalim nga. Mula dito, hukay tayo. Tatlong hukay bago narating doon. Doon banda. Ayan, nilagyan ko dito ng ano para baka lumabas. Ayan, lumalabas na nga ata. Ayan na, alimango. Malaki. Lumabas nga mga kabraso. Ang laki. Ayos. Ay, anak ng pating nakali. Ay, ay, buti na lang hindi lumipat sa isang butas. Ayun. Ay, thank you Lord.
Ay. Hey. Thank you, thank you Lord. <sighs> Buti na lang. Kukuha pa sana tayo ng kalawit. Lumabas na siya. Pero malalim yung pinag-aanuhan yan. Saktong naabot lang ng itak. Sa may tubig kasi. Yan, lumalabas din sila kapag parang running water. Napaka-season. Kala ko ano pa, maliit pa. Ito ay nasa ano na mga kabraso, baka eight gramo. Nasa eight. Tali ko muna mga kabraso. Nasa bahay na tayo. Yung mga dumayo pala doon, hindi taga rito sa amin. Yung mga ano yun, yung mga professional na hunter din. Galing pa sa malayong lugar. Sa ano, anong lugar na to? Kalimutan natin. Bandang may Tarangnan, papuntang Calbayog. Yun. Layo, layo ng dinadayo nila. Ano pa yun? Lampas pa ng Catbalogan. Pumupunta lang dito. Gawain na nila yan noon pa, simula sa magulang daw ng ano na yun. Ayan, bali nakatatlo rin tayo. Ito nga pala yung ano natin dito, may stock tayo ditong dalawa. Ilang araw na to. Ayan. Ngayon, madadagdagan. Ilang araw na yan, kaya hindi rin natin patatagalin. Ngayon ay magbabiyahe din tayo. Kaya ano ko to. Kahit ilang piraso lang. Ay, sa balde ko na lang ilagay ba. Ito yung pinakahuli na lumabas. <clears throat> Uy, bilis. Ito yung dalawa. Puro good size. Na tayo ng balde. Hmm. Ay, oh. Ata ito. Ano? Maliit ito, mas maganda yung pula. Balde. Balde lang yung paglagyan natin kay di naman karamihan ito. Ayos. Ay, ito yung doon sa may niyog na nakaharang sa ano. Ah, silipin natin kung Three part.
Ano usa? Wala man nimo.
Ano na yun? Pasok yun. Mahigit ano yun, kalahati. Ito yung pinakauna. Ah. Ay, hin, baliktad.
Timbang daw.
At yun, yung pala yung una nating huli. Ito yung dun sa niyog.
Oo.
Malapit sa three port.
Ang isa lang sa
Ay. Ito naman yung mga una nating ano. Ito yung talagang malaki. Ay.
Pati na sa ating panman.
Ha?
Maguhulat na dida. Nagulong siya na didi.
Ay.
Sab ay yan nagugti diri pa yasin na dan.
Kanay.
Kuha niya.
Kanay.
Convert.
Kan man? Ah, di da daw ada. Asiya. Kaya gimbabalik ito akin.
Mapalit ako ito basta sab ah, bisan diri pagkuan.
Yun. Yan na. Yun. Maraming salamat ulit sa suporta mga kabraso. Pasensya na at madalang tayong makapag ano. Buti na lang umaraw ngayon, mga dalawang araw na. Kaya nakapaghunting tayo ng maayos. Hanggang sa muli.
Pagkikita.